May buta rito. So ngayon, yung boots ni Rochelle, papalitan natin. Hayaan ko siya magsuot ng bota.
Ano to, Alvin? Ano to?
Wala ko yan, boots na naman yan.
Parang laging tanga sa Alvin. Ang dami nandito tayo sa mall, tapos ganyan susuotin ko.
So ayun na mga baby, may bago na naman akong naisip na kalokohan. Si Rochelle kasi nagbibihis sa loob. Pinapalagay niya sa akin itong kanyang boot sa sasakyan. So papunta pala kami ngayon ng Bulacan. So may naisip na naman akong kalokohan. <laughs> Meron kasi rito <laughs> buta. Ayan. <laughs> may, may buta rito. So ngayon, yung boots ni Rochelle, papalitan natin. Hayaan ko siya magsuot ng bota sa Bulacan. Pagtatawa na siya ng mga tao. <laughs> At kunyari, itong boots na iwan ko dito sa bahay. <laughs> Pagtitripan natin ngayon si Rochelle. So itong bota na ito ang lalagay ko sa sasakyan. Pero dadalhin din natin itong boots na ito. Kunyari lang naiwan dito sa bahay. <laughs> Let's go! Ito mga be, yung ano, yung bota. Lalagay natin sa sasakyan. Hindi ko na talaga sinama yung ano, yung boots. Hayaan mo siya mag ano, mag bota sa Maynila. Sa Bulacan pala. Lagay natin sa sasakyan. Hayaan mo siya pagtawanan ng tao. <laughs> Lalagay natin sa sasakyan nila. Na. <laughs> Ang buta ni Rochelle. So yun ang mga be, pasok tayo ng kwarto. Yung boots pala, iniwan ko na. Yung buta na lang nilagay ko sa sasakyan. Hayaan mo siyang mag-ano, <laughs> magbuta doon sa Bulacan. <laughs> Punta na natin. Uy!
Oh.
Ano na? Anong oras na?
Ano yung sapatos ko? Ito dadalhin ko. Yung sapatos ko nandun na ba?
Nasa sasakyan na. Halika na.
Yung sapatos ko nandun na.
Oo.
Eh, mag-ilis pa ako ng kwarto eh.
Oh, anong oras na? Tara na.
Sige, halika na.
Pag-uwi na lang.
Wala. Tara na, tinacharge ko pa ito yung cellphone ko eh.
Halika na. Anong oras na eh?
Hmm.
Wala akong naiwan.
Wala na yung sapatos ko nandun na ha.
Ando na nga.
Ayun, nandun yung sapatos mo.
Andito na rin.
Ganun.
So ayan mga biyan, dito na kami sa Bulacan.
Hello. Uy, andito na tayo.
Sa A B Town Center.
Napapaganda na ako. Ayan. Be, anong oras daw tayo pupunta doon?
Uh, ano, ang call time natin doon ay two, alas dos.
Alas dos.
Ayan, let's go.
So, andyan na tayo. Uy, ang laki pala dito.
Ano?
Ganda.
Ano? Handa ka na? Ayan na.
Ah, ay, andyan pala si Sir Gilbert. Halika na, baba na, Be. Hindi, excited na ako.
Okay, let's go. Hoy. Wala kayo.
Ano ba? Wow, ayan daw. <laughs> Hindi ko naman na yung sapatos ko.
Ay, nandun sa likod.
Pabisa mo na.
Na.
Guys, ang sexy ko dito. Di ba? Pinaghandaan. <laughs> Bilisan mo na. Guys, kasi magbubuts kasi ako. Eh, ba't tutumihan yung paa mo? Ay! Ano to, Alvin? Ano to? Yung itim na sinasabi ko, ba't dinala mo to kay Lola Ener to?
Ay, hindi yan.
Abi, hindi. Ano gagawin ko dito? Wala akong sapatos, Alvin! Ayoko mag-ganyan!
Akala ko yan.
Ano yan, Alvin? Oh. Well, ang ganda-ganda ng suot ko, tapos ganyan gagawin mo.
Ano? Kalimutan ko yung, ano, yung boots. Akala ko yan, boots din naman yan.
Parang laging tanga sa Alvin. Ang dami nandito tayo sa mall, tapos ganyan susuotin ko.
Ay, ano gagawin ko? Yun ang dala ko.
Ano ba yun si Alvin? Nakakainis ka naman eh.
Pwede, pwede naman yan, boots din naman yan.
Oo nga, boss nga yan. Paano? Umuulan ba? Baha ba? Baha, Alvino, baha.
Ayun, nadampot ko eh.
Madampot ko, nakakainis ka naman.
Ah, sabi mo gusto mahaba.
Oo nga, ma'am, yung kulay black. Eh, bakit Alvino? Umuulan.
Black din. <laughs>
<laughs> Nakakainis ka, Alvino, susuotin mo ka ng ganyan.
Eh, wala, yun nadampot ko eh.
Si Alvino, parang lagi na ano hayaan?
Kaya mo na.
Ang magaganito ako, ano susuotin ko yung pupunta ako ng mall?
Oo, yan ang suot mo.
Naka, naka, nakaganyan ka naman. May, may medyas ka na eh.
Sira ulo ka nga mo, Alvin!
Okay na yan.
Suotin mo na.
Pwede na yan.
<laughs> Sira ulo ka!
Mauntog ka mo. Oh, sino yan?
Ano? Ano na?
Suot mo na, Alvin. <laughs>
Sira ulo ka ulo to.
Ayun, nadampot ko eh.
Ano ba yan? Nakakainis sira ulo! Kaya pala nakabigyan mo. Ano? Ang pangit! Ano yan, Alvin? Nakakahiya!
Ano na ba ulit ko? Nasaan yung sapatos ko?
Wala na.
Ano tara na ito?
Boots yan eh, boots. Ah. Okay.
Ano na lang? Hindi papasok ko sa loob. Nakaganito.
Ang ganda na.
Ano ganito?
Ay, ang ganda pala sa
Ano siya ko? Ikaw na ako ay Ano nakakahiya?
Yan.
Hello. Ay.
Tapos yan, yan, yan.
Ano nakakahiya? Ano? Sasabihin ko. Pero nakakahiya. Dito pa po sa tayo taan.
Bagay nga eh.
Palit na lang kaya tayo.
Pwede, pwede.
Mali ako.
Mali dito eh. Malaki yan eh.
Para tuloy ako mag-aano.
Bagay nga eh. Ah. Ang ganda-ganda eh.
Tuloy na tayo.
Ah, ang ganda pa sa ano.
Third floor na lang. Ay,
Third person ko tayo. Normal lang yan.
Bibili na ako sapatos. Ay, bibili na ako sapatos. Nakapalo ako sa inyo. Ay, thank you po. Hello, Michelle. Albino.
Yan po si Rochelle.
Happy daw. Bili mo na ako sapatos.
Bilan na kita.
Oo,
Bilang ko ng sapatos ah.
Bilan niyo, sir.
Naawa na ako eh.
Ay, sir, ako nagsasabi na kasi ano.
Ano kasi yung boots.
Sabi niyo ba? Hindi mo, hindi mo ba sa akin?
Hindi, yung, yung boots kasi, yung boots nakalimutan.
Ay, sir, ako Nalimutan na lang po.
Nakalimutan sa bahay ito nadampot ko eh. Kaya nadampot ko.
Uy, hindi. Paano ba yun? Ay, ayun, guys, ang mura, oh. three for one hundred. Ay, three for one thousand.
Ano gusto mo? Ano gusto mo?
Uy, tingnan mo, okay. Oh, mura, three hundred lang. That, ano, three, ano, one thousand three hundred.
Okay. O, bili na ba naman na to? Eto.
Yan po yung
Mga ganito. May baldaron natin ang tsura ko. Ay, bili mo na ako dito. Anong store ko ito?
Regen Footwear.
Regent. Ah, Reg, Ragent.
Regen.
Ragent, be. Ang mura naman ito. Ano yung sale?
Bro, ano pa bro? Para kasi sa ano po,
Ah, oy, be, promo. Bibilin mo ako ng tatlo, be. O, tingnan mo. Sa, sa one thousand, tatlo na to.
Opo, tapos may libre pa kayo ano, na Havaianas.
Ay, talaga may libre tsinelas?
O, sa tatlo, may libre tsinelas.
Uy, be, patingin na yung tsinelas. Pati ko pa yung tsinelas. Ay, ang ganon.
Opo.
Ay,
Yung Havaianas po. Eh, isa pakita mo kay Havaianas kayo Rochelle.
uy, ang galing guys, oh. Tatlo nito, one thousand.
May pre ka pa
Here, tatlo
Ayan,
tsinelas.
nito.
Ma'am Rochelle, ito po siya.
Tapos may libre pang Havaianas, oh.
Tsinelas.
Galing ng art Radiant.
Havaianas.
Sa ano po yan, ma'am, mga four hundred po yan.
Kulay black.
Wow, sa, sa fifty customers po namin, yung po yung pinaka...
Wala po. Ay,
Okay na
May dala bag ako talaga. Guys, na yan, uh, pumipili na ako. Gawa kasi sa Alvin, iniwan yung sapatos ko. Pero guys, tignan nyo naman, ang dami bumibili dito. Nandito kami sa E B Town Center, dito sa San Jose del Monte, Bulacan. So, ayan guys, ha, nandito lang kami tabi ng ano to ha, Save More. O, di ba? Pati guys, ha, imagine nyo ha, sa one thousand, tatlong sapatos na.
Tatlong sapatos na.
Pero guys, ano na ha, minsan kasi nag-ano sila na po promo. Tapos meron pang kasamang sapatos na Havaianas. Tapos eto, yung mga ganito, ibang price naman to ng ano. Guys, so, forma, di ba?
One five.
Two pe, dalawang piraso, one five.
Tapos, meron po kayong free slide.
Dalawang piraso, one five.
Opo.
Guys, dalawang piraso, one five, di ba?
Isang left, isang
seven hundred fifty? Isa? Uy,
Pag isa po, ma'am, eight hundred lang.
ah, pag isa, eight hundred. Pero, imagine mo naman, no, forma to. Tapos may, wala, may kasama pa siyang Havaianas.
Hindi, ma'am, ano, yung ganitong slide. Tsaka
Ah, may libre pa siya.
yung isang slide. Brad, paabot nga ng isang slide na ano, yung may yung may
Guys, ito yung free, oh. Nuatala!
may isa, isa lang.
Ayun guys, may promo.
Ganito yung mga ay, free nung one five.
Oh. Ah, ito yung free, guys. Oh. Imagine nyo, halimbawa, bumili ka ng ganito.
Itong tsinelas po, sir. Magkano ganito?
Dalawa. Guys, ha, sa Argent, ano, ah, uh, Rigent lang to, ha.
Rigen.
Ayan, Rigent. Yan, guys, ito yung F B nila. Here, lalabas naman dyan sa screen. Bali, bumili ka nitong dalawa. May libre ka pa ng ganito. Guys, ang mahal kaya ng isang ganito. Oh. So, ayun nga, guys, nakapili na kami. <laughs> Ito din. <laughs> Sira ulo sa Alvin, napalitan namin yung ano, yung aming bota. Sira ulo te. Buti guys, andito kami sa E B Town Center. Dito sa Rygen, guys.
Right, Jen?
Nakakahanap kami ng murang sapatos lang. At eto pala yung manager dito, guys. Oh, here. Ate, ano to?
Hello po.
Araw-araw po kayo nandito?
Ah, nakakontract na po kami dito, ma'am.
Ay, contract na sila. So, sa mga gusto rin pumasyal dito, dito lang sa ba to? Ito yung malapit.
Ah, Barangay Graceville po, eh, ah, beside po siya ng Grotto Vista, Barangay Graceville, San Jose del Monte, Bulacan.
Oh, guys.
Tapos malapit lang po kami sa Save More, ground floor po, E B Town Center.
Ayan.
Oh, guys, ha, malapit lang sila sa Save More. Tapos, kung makikita nyo, nasa ano lang sila, ayan, sa mga food court. And guys, imagine nyo guys, hindi lang naman ganito yung store nila, guys. Dalawa, tatlo ang store nila dito, guys. Kung kayo nag-Muson ba yun?
Bale, bale tatlo.
Opo, Barangay Muson.
Bale tatlo. Sa Muson, saka kay Bo, Pong, Pombo.
Opo, tatlo. Ah, kay Pumbo. Kay Pombo, Santa Maria, Bulacan.
O Santa Maria, Bulacan din, guys, meron din silang R J.
Santa Maria, Bulacan, meron din.
Tapos everyday pala sila, meron din pala sila na one thousand three per. Tapos meron silang one five for two per. Tapos may free din silang sa, sa tsinelas din.
Hmm. Chinelas na.
O, di ba?
Uh,
Tapos syempre guys, si Alvin, kumuha siya ng mga sapat.
tapos ito. Ito naman, te, yung sa ano.
Sa nine nine nine.
Sa nine nine nine, ito yung Habanas na pre nila. Yan.
Yun, ang dami natin pinamili guys. So ayan guys. Kaya pupunta na kami, pupunta na kami sa ano eh, sa Muson. Gawa kasi.
Pupunta na kami.
Mamimili ulit kayo doon?
<laughs> Bibili kami doon and then eto guys.
So yun.
<laughs>
Kita-kita tayo sa pinakang main nila dito sa, ano tate?
Barangay Muson.
Barangay Muson.
Barangay Muson. So ayun nga guys, ito na, ready na ako and then uwi na kami guys. Ang dami kong bitbit po.
Go!
Ate, thank you.
Thank you po.
Let's go.
Samahan ko na lang kayo sa Muson.
Ah. <laughs>